Ang kabaong sa likod ko ay walang kasiguraduhan kung may laman. So kailangan natin siyang i-check at marami pa rito mga nakatiwangwang pa dito po sa isang sementeryo sa Cebu. So kung bago ka lang, welcome. Buksan na natin guys. So bago tayo magpatuloy sa video, ikutin natin saglit ang sementeryo bago natin puntahan yung mga kabaong na yon. Sana samahan niyo buong video mga master. Bilang suporta, paki-like, huwag kalimutan mag-share. Yung mga nagsasabi, Master G, nananahimik na mga patay, ay bakit ginugulo mo pa? Unang-una, wala po tayong intensyong guluhin. O, ito lang po yung pagpapakita din ng reality sa atin na lahat naman po talaga tayo. Kumbaga, habang nabubuhay, dapat meron na tayong paghahanda sa ating sarili.
Pero kakaibang unboxing ang trip ng isa nating squad. Angat na angat talaga. Pati nga raw balahibo nyo aangat sa kaba?
Sa part na ito. Yan. So, nandito tayo mga master. Yan, makikita ninyo. Dumiretso na tayo dito sa bayan ng Argao. Ito yung sementeryo nila dito. At napansin ko na, tignan nyo, yan. May mga nakadirekta na rin sa lupa na mga lumang-luma pa. Actually, sobrang tagal at napaka ano na nitong sementeryong ito. Tinayo na rin ito ng almost 1920s to 30s din. Halos kasabayan ng pinuntahan nating pinakaluma. Pero I think mas luma po. Comment below na lang po kasi wala akong masyadong alam. Medyo bobo ko ngayon. <laughs> Doon sa... Nagre-record ba? Baka hindi eh. Yung pinuntahan natin kanina. Kasi kagagaling ko lang po sa isang napakagandang peak. Isa sa pinakamataas na peak o bulubundukin. Ano ba sa ano yung peak? Ay, ang mga nagkalat dito. Oh. Napansin ko lang dito, puro peak. Puro pictures karamihan ng mga ano, ng mga patay.
A few moments later.
So ito yung mga luma. Bata oh, 2011. Yan, pag ganyang style. Pinaglagyan na lang ng mga bago, pero ito talaga luma talaga yung pinanggalingan yan, mga original. Oh, kasi pag ganyang style mga master, yan. Ano po iyan? Mga luma po iyan. Pinaglagyan na lang siya ng mga bago.
Bakit may bangka dito? May dagat na ba dyan? So, shout out sa iyo kung taga dito ka. Kung taga dito ka po sa Argao, sa sementeryo. Sa sementeryo, <laughs> sa bayan ng Argao. Ay, may dagat na. Nagulat ako. I didn't expect that there's a sea. There's a sea. Ah, may mga bahay. Naku, baka maano tayo. Oh. May mga nicho dito. Huwag naman sana mang ano yung ano. Aso. So, ay. Ayun guys, oh. Dagat na. Oh, ayan. Beautiful, guys. So, let's go back na sa pagpapatuloy ng ating vlog. May bahay pala dyan. Tapos, let's go back. Meron pa ako dito nakita guys. So, tignan niyo. Meron dito mga kabaong na naman. Ayan oh. Sa part na ito. Wait lang. Ayan oh. In the Philippines, it's called twin casket. Charot. Ayan, ang dami oh. Mga master oh. Hindi ako makapag ano guys eh kung lalagyan ko ng subtitle kasi magastos po yung ano, yung pagpapa-edit. Kaya ako na lang po muna dahil medyo mahina pa yung views natin. Pero baka naman, pag tinatapos yung video, nilalike nyo yan, nakakatulong po tayo dumami yung views nyo. Dito may mga nakita akong kabaong dun, oh. Tignan natin. Hindi na i-ano ng proper ng ano. So, kung gusto niyo mapanood, bibigyan ko lang kayo ng konting clips kasi may mga nakilala din tayong dayuhan dyan na bagong subscriber natin. Tapos, subscribe kayo dun sa isang channel natin. Lalagay ko po yung link sa comment. At ang main channel ay mag-subscribe kayo mga master. Ay, may foreigner dito. O, tingnan niyo. Pag foreigner, okay lang ipakita eh, no? Okay lang yun guys. Hindi naman magagalit yung kamag-anak. Pero shoutout po sa kung sino po yung jowa niya. Yan. Ay. So, dito meron ditong mga parang special. Ewan ko baka sila pa yung mas nauna. Matagal na. Dito parang ang gandang gumawa ng scene ng gagawa ka ng movie scene or mga ano. Medyo creepy yung itsura kasi lumang-luma na. Actually guys, napakabihira kong gamitin itong ato pang edit kasi ito eh. Eh nalobat na yung iPhone natin. Ito yung ginagamit ko ngayon, itong mismong ano, Tawag dito, S23 Ultra. Meron lang kita mga kabaong dito, tignan nyo. Tignan nyo guys ha. Let's see. Ay, there's a lot of casket. Ano yung ano, lungon sa Bisaya? Ayan, bago pa. Can we see the other part? Kailangan ko mag-English kasi guys. Alam nyo naman, di naman sasabihin nila maarte raw. O wala, I don't care. But we just have to see this one. Bakit dito na lang to itinambak? So yun mga master, for our subscribers na doesn't watch, <laughs> hindi nakapanood ng nailagay tayo sa AHA. So sabi ng isang abogado doon, wait lang, ang init.
Pero ligtas at legal nga bang mag-unbox o magbukas ng kabaong ng ibang tao?
Kung yung casket lang na pinag-uusapan natin at wala naman may-ari ng casket na yun, parang it can be considered as a garbage. Wala naman ako nakikitang problema dun sa ginagawa niya.
So kung babasihan daw natin, ang mga ito ay sa legal, hindi na po tayo marereklamo dahil kung iba-vlog natin ito dahil consider as garbage na ang mga ito.
Pero hindi lang daw for the views ang pagpili niya ng ganitong content ha. Dahil si Master Gala, laking sementeryo raw talaga.
Gusto kong i-unbox kung may laman pa to.
Bukod sa pagbubukas ng mga abandonadong kabaong,
Oh, kinakabahan ako guys!
iba't ibang kababalaghan din daw ang nare-record niya sa camera.
Talaga mga master. So, handa na kayo? If you have a wicked heart, don't... Wicked. Weak heart, don't, or fainted heart, don't watch it. Pero kailangan natin maghanap ng ano, dahon na lang siguro para iangat natin kung may laman pa ito. So ito na mga master. Kita ba? Unbox na natin ang kabaong na ito, kabaong na ligaw, dito po sa napakalayong sementeryo ng Argao sa Cebu. So hanap muna tayo ng ano, ayoko kasing humawak na kasi from the, dito sinusunog yung iba. Ayun oh, may mga ano pa ng patay, slacks ng patay oh. So we have to get at least this piece of leaves. So just that's why we don't yung English pa kasi, touch it directly on our hands. Wow. So let's see mga master. So, actually ang bigat ng kabaong na ito. Ah, this is the back. Dito tayo sa front. This one. Ito na. Are you ready guys? Let's go. But before anything else, like this video now and don't forget to subscribe. Sabay-sabay tayong tuklasin kung may laman pa. Ako wala pa akong alam, wala pa akong ano idea kung may laman nga ito.
In 3, 2, 1. Dahan-dahan mo. Oh my gosh. Oh my gosh. Guys, for the content lang po ito ah. Ito po ah. Like this video, subscribe now, road to 800,000 on YouTube. Let's go. Ay! Oh my gosh. <laughs> Kailangan ko talagang gawin to guys. Makikita nyo ba? Ay. Wait lang, babalik rin natin camera. Ang hirap eh. Ayan, nakikita nyo? Ay, wala na. No, nothing inside. Mga master, wala na po. Ayan. So, alam ko naman guys, karamihan naman kasi sa tuwing nagbablog tayo ng ganito, ito pa, marami pa rito na nakakalungkot mong isipin. So ito guys, so meron ditong napakalumang bahay, panahon pa raw to ng Hapon. Ang ganda for me. Nga lang pumasok. Pero pwede naman daw mag-picture-picture.
Wala naman ako na-feel na something o kakaiba sa bahay pero meron daw malagim na storya ito.
Ah, kayo. Totoo yung sabi dun, may nagpakamatay daw dati? Ano, sa may, hindi, dun daw sa may, lapit daw sa harap, yung may kwarto daw dun.
Isa ito sa ancestral house na matatagpuan ilang kilometro lang layo mula Carcar City sa Cebu. Pinaniniwalaang ito ay itinayo pa ng panahon pa ng mga Hapon at naabutan pa nga ang World War II. Pero ito ay nananatiling nakatayo at maraming ang nagpupunta nga rito para magpa-pictures.